Matapang na ipinagtanggol ng TV host actress na si Maine Mendoza ang asawang si Kong. Arjo Ataide sa mga akusasyon ng mag-asawang Sara at Curly Descaya. To the rescue si Mrs. sa kanyang mister sa mga aligasyong na kinabang umano ang aktor at kongresista sa mga maanomalyang flood control projects ng Department of Public Works and Highways, DPWH. Kabilang si Arjo sa mga government official na itinuro ng mga diskaya na may connect daw sa mga naibibentang proyekto ng pamahalaan sa mga kontraktor kapalit ng malaking halaga ng pera. Sa kanyang ex-account, naglabas ng saloobin si Main at dumepensa para sa kanyang asawa. Teka lang muna, those are baseless allegations. Please refrain from throwing hate and personal attacks at him, including me and our family, until facts come out. I am with my husband in this. Wala siyang ginagawang masama sa loob. He has been doing his best to serve the people of his district in Quezon City since the beginning. I sincerely hope and pray that the people who are truly responsible will be held accountable and that innocent individuals be spared from this mess. Napaka-unfair ang buong post ni Maine. Nauna rito, mariing pinabulaanan ni Congressman Arjo ang mga aligasyon ng mag-asawang Diskaya. babala ni congress arjo i will avail of all remedies under the law to clear my name and hold accountable those who spread these falsehoods i categorically deny the allegation that i benefited from any contractor i have never dealt with them hindi po totoo ang mga akusasyon na ito. i have never used my position for personal gain and i never will ani paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na nana-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right of way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos namin manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWS ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary under of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Usbag Ilongo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Aitaide of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of Aga Party List, Congressman Marcelino Marci Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madronya of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarau, Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem of Anwar Party List, Leo de Ode Tariela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante, Reynan Arogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Tidioro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Yudela of Sambuang Sibugay, Kong Dean Asisio of Caloocan, Kong Marivic Copilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawa ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento, ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakainang tangihan. Ilan sa kanila ay sina. Uh, Regional Director Eduardo Virgilio of DPWS Region 5 uh, Director Ramon Ariola the third of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWS Bulacan First, Under Secretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotel Ramos of DPWS Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWS North, Manila Deo, District Engineer Edgardo Pingol of DPWS Bulacan, Sabdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWS Quezon Second Dayo. Karimean sa mga kawani ng DPW na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kaisaldi ko na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Sa so, tuwing kami sa Wine Story, sa BGC, at El sa Shangri La Mall, sinasabi ni kong na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogram funds at insertion na inaaprobahan ni speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni speaker at ni Saldeco. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay ko. Sa lungsod ng Pasig naman, Lumapit sa akin ang DPD Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa Flood Control Projects noong 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotel Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D.E. Ramos na masyado namang mataas. Ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigitit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Yudela kasama ang kanyang asawa. Kong Marvin Rillo of Quezon City. Kong Nikki Briones of Aga Party List. Arturo N. Ataide, ama ni Kong Arjo Ataide. Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List. Kong Eliandro Jesus Madronia of Romlon. Kong Benjamin Benji Agarao Jr. Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan, sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat specification na nakasaad sa program of works na nakasaad sa proyekto ng DPWH. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng DPWH kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng DPWH. Ina-assess at ini-inspect ng DPWH ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para sa para makabawi, ginadamihan naman namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwa sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa, mga, sa publiko, hindi kailaman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kami yung nag-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, DPWH at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama. Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ng Butin Chairman, Sen. Dante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at siguradad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob naming ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit.